Guys, naiiyak talaga ako. Kachat ko yung kuya ko sa Palawan. Tapos, ano, sinabayan pa ng scammer kagabi kasi yung laman ng GCash ko, 323 ang laman ng GCash ng asawa ko. Sa store yun, guys. Tapos, nag-comment kasi ako dun sa mga Rosmar Rosmar na yan, yung kila Whamos, kila Tony Flower, yung ano, yung mga vloggers. Akala ko totoo. Ngayon, ano, tinawagan nila yung asawa ko. Tapos, ano, kinuha yung number, kinuha yung GCash. Alam mo kung pwede lang magmura, na-upload ko to sa YouTube. Na-scam pa ako. Na-scam ako ng 323. Nagbabaka sakali nga ako na sana matulungan ako kasi yung lolo ko nasa ospital. Tapos hirap na hirap pa ako sa store ko. Tapos ako pa yung na-scam. Parang ang hirap ng sitwasyon ko. Sabi ko nga, ano ba to, Lord? Problema ba lahat ng to? Hindi ko naman to deserve eh. Parang ang hirap talaga pag mahirap ka. Yung pinagdadamutan ka na lahat-lahat. Gusto ko lang i-share, gusto ko lang ilabas yung sama ng loob ko kasi wala akong kasama dito. Mga kapatid ko nasa Palawan. Ayoko nang mag-share sa kuya ko kasi yung kuya ko tsaka ate ko kausap ko. Pero parang gusto ko ilabas ng loob ko kasi mahirap na ngayong tao. PWD ako, guys, kung alam nyo lang. Pero pinaghihirapan ko naman eh. Tapos 323 nakuha pa sa akin. Sabi ko, ano ba yan? Ang hirap talaga kapag mahirap ka. Tapos pinagdadamutan ka pa ng hirap. Bakit ang yaman ng iba? Hindi man lang ano, no? Pero okay lang. Sabi ko, okay lang Lord, okay lang Mama Mary. Sana bigyan mo ako ng lakas. Sana makaahon ako sa hirap na pinagdadaanan ko ngayon. Kasi yung lolo nasa hospital. Tapos kahit anong gawin mo, hingi ng tulong, walang tumutulong sa'yo. Tutulungan nila yung may mga angat sa buhay, yung mga ganun. Ako ha, para sa akin. Kasi walang blessing na dumarating sa'yo. Hindi naman ako tamad eh. Kahit ganito ako, pinaghirapan ko lahat. Kahit yung store ko, hirap na hirap ako doon. Kasi nagsimula ako sa 900 pesos lang. Ngayon, niroroll ko siya. Tapos, siyempre bayaran. Kailangan kong bayaran. Pero wala eh. Wala ako kasi kulang pa ako sa budget. Tapos na-scam pa ako kagabi. Oo, labas yung sama ng loob ko kasi sabi ng kuya ko, umuwi na ako ng Palawan. Okay naman ako eh. Ano ko lang yung sana bibili ko pa yun ng bigas yung 300, ano, para at least marunong ko sa ano. Tapos hinihili ko pa kung saan ako makakita na makatulong sa lolo ko kasi nga nasa hospital eh. Yun na lang yung tira sa amin yung lolo eh. Kaya pagdating sa pamilya kasi, pagdating sa pamilya yung puso ko, doon ako ano eh. Kahit nahirap na hirap ako sa buhay, huwag lang sakit, huwag lang yung mga ano, tapos dadalhin pa, sabayan pa ng scam.
Hirap. Kapag mahirap ka talaga. Hindi ako makatulog kagabi kasi scam. Tapos kaya natid ko si kuya. Yung kay Lolo okay lang. Kasi nakakalabas ng hospital. Kaya ang hirap na hirap. Problema ng problema. Ngayon wala akong pasok sa store kasi holiday. Napagod ako. Napagod yung utak ko. Hindi ko alam. Sige na guys. So mag-isip ng maayos. Iniisip ko yung lolo ko. Iniisip ko yung scammer. Ano ba to? Eh, totoo yun. Huwag kayong maniniwala. Kapag nag-text sa ito, huwag sa inyo na hindi artista talaga, hindi sila Alex Gonzaga, hindi sila Rosmar mismo, hindi sila Whamos, hindi sila kahit sino pa mga vlogger. Huwag po kayong maniniwala kasi scammer. Totoo yun, scammer. Sige na po. Ay, ano muna ako kasi tatawag ako sa kuya ko sa Palawan. Tatanungin ko kay Lolo kung ano yun. Sinishare ko lang kasi yung puso ko, ano na eh, sasabog na. Wala na akong mapagsabihan kasi ngayon mga kapatid ko na sa Palawan. So wala akong mapagsabihan dito. Wala akong kamag-anak dito sa Manila. Ito ko sa Manila kasi, sa asawa ko. So wala akong mapagsabihan kasi nasa ano yung asawa ko. Sa work. Sige na po. Sorry. Pero kailangan ko ilabas sa ng loob ko. Sige na.